Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw po, Pilipinas. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre pinasasalamatan din po natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming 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 salamat po. At maging sa ating mga bago mga subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naway lagi namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay may tinatalakay dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po at maging sa ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw pong ito mga kababayan, pag-uusapan po natin itong si Paolo Duterte na anak din ni Digongyo, na kung saan itong si Paolo Duterte ay congressman ngayon ng 1st District ng Davao City. Kamakailan lang po kung napanood po ninyo ang mga sinabi ni Paolo Duterte dito kay Congresswoman France Castro, na ayon pa nga kay Paolo Duterte, huwag naman siyang magbalat sibuyas. Dahil kung maalala po ninyo, mga kababayan, nung tinanggal po ng Kamara ang confidential fund ni Sara Duterte, nagalit ho itong kanyang ama na kung saan nagsalita ho ng mga pagbabanta laban ho sa Kamara at nanakot sa mga kongrehista o congressman. At maging dito kay Congresswoman France Castro na ipapapatay niya di umano si Castro. Na kung saan hinamon din niya si Romualdez na ipakita ang salin ni Romualdez. Dahil sa mga kagaguhan na mga pinagsasabi ni Digongyo, umalma ang Kamara. Ngayon, nung umalma si Castro sa mga pananakot ni Duterte, kinasuhan ni Castro itong si matandang demonyo na kung saan nagsalita ng mga akala niya siguro siya pa rin ang presidente kaya ganun siya kaluwag, 'di ba, magsalita, ganun siya kaangas magsalita. Nung nalaman ni Paolo Duterte na kinasuhan ni Castro ang tatay niyang kamukhang kamukha niya, oh, demonyong parang demonyong uhaw, uhaw sa tubig.
Na mukhang galing sa imbornal, ha? Nagalit si Paolo Duterte. Ha? Na wag daw mapikon si Castro dahil biro lang daw yon ng kanyang ama. Ha? At wag daw siyang magbalat sibuyas ayon ho kay Paolo Duterte. Sa totoo lang mga kababayan, eh, alam ho natin na ipagtatanggol ho ni Paolo Duterte ang kanyang ama. Ha? Kanyang ama na kamukhang kamukha niya, na kung saan sa itsura pa lang ng mag-amang ito, alam mo na, nasa impyerno talaga sila patutungo, ha? Dahil pareho silang demonyo. Sa totoo lang mga kababayan, 101% ho, lahat ho na mayroong ugali itong si Digongyo ay mayroon din ho si Paolo Duterte, na kung saan nakuha po ni Paolo Duterte ang ugali ng kanyang ama sa pagiging mapagpanggap, sinungaling, magnanakaw at higit sa lahat, yung pagiging mamamatay tao. Sa totoo lang po mga kababayan, natitiyak ko po, kahit hindi sila mag-ama dahil pareho sila ng budhi, isip at kaluluwa na ugod ng sama at itim, kakampihan pa rin niya itong si Digongyo. Bakit ko nasabi mga kababayan? May demonyo bang sang-ayon sa kabutihan? May nakita ka bang demonyo na ang layunin ay bumuhay ng tao? Ha? Magbigay ng kapayapaan at magbigay ng kaligtasan sa tao? Di ba wala? Oh, kaya kahit siguro hindi sila mag-ama dahil pareho sila ng budhi, kakampit-kakampi pa rin ito si Paolo Duterte na kung saan mukhang puwit ng demonyo. Naniniwala ako kakampihan ni Paolo Duterte ito dahil si Paolo Duterte ay isa ring mapagpanggap, sinungaling, magnanakaw at mamamatay tao rin. Talagang magkakampi sila sa anumang aspeto ng buhay. Kaya hindi na ho kataka-taka, nakakampi ho talaga itong si Paolo Duterte. Ha? Lalo na't ama niya ang nagkakalat ng lagim. Sa totoo lang, nung tinanggal ng Kamara ang confidential funds ni Sara Duterte, na katulad ng anak ng demonyo o mamamatay tao, hindi rin siya, ha, na kumbaga nagalit din siya at halos hindi rin mapakali sa upuan na para bang may bulati sa puwet. Hindi, sa totoo lang ho, galit siya dahil hindi na makakapagnakaw ang kapatid niya sa pera ng taong bayan. Galit si Paolo Duterte kasi hindi sila makakapagpayaman ng husto kapag nawala ang confidential fund ni Sara Duterte. Sa totoo lang po, kung atin pong iimbestigahan itong si Paolo Duterte, Bilyon din po ang ninakaw nito na kung saan para silang nagkakarerahan sa pagnanakaw ng pera ng taong bayan. Kaya nga kung sakaling lahat ng mambabatas sa Kamara ay iimbestigahan, lalabas ho na walang makakapantay kay Paolo Duterte sa laki ng kanyang nakulimbat. Lalo na nung tatay pa niya ang ating Pangulo, halos walang paglagyan ng pera ni Paolo Duterte sa dami ng nanakaw niya. Sa totoo lang mga kababayan, alam po ng mga anak ni Digong kung paano sila pinalaki ng kanilang ama. At nakita nila ang estilo ng kanilang ama kung paano manatili sa posisyon gamit ang pera at dahas. Nakita rin po ng magkakapatid na ito kung paano yumamon sa pamamagitan ng kapangyarihan o posisyon. Kaya hindi nakataka-taka kung bakit napakahalaga sa pamilyang Duterte ang makapagnakaw araw-araw. Dahil nakita nila kapag marami kang pera na maaari mong imudmud sa mga taong walang pakialam sa ating bansa o sa nangyayari sa ating bansa, ay mananatili sila sa posisyon. Posisyon na nagbibigay sa kanila ng pagkakataon para makapagpatuloy sa pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Dahil sa pera, nagagawa nilang manatili sa posisyon. Dahil sa pera na nakukulimbat nila, kahit pa sila ay mga mamamatay tao, kahit pa sila ay mga sinungaling at mga magnanakaw, eh mananalo talaga sila sa dami nga ng pera na pwede nilang imudmud. Eh biro mo ha, alam ho ng buong Davao City na drug lord si Paolo Duterte. Bakit siya nananatili sa posisyon at naging congressman pa? Eh paano nga ba nangyari yun? Eh alam nyo naman mga kababayan, dito po sa Pinas, kahit pa magnanakaw ka, adik ka, mamamatay tao ka, pwede kang maging politiko basta marami kang pera. Pera na nasisilaw sa mata ng mga taong walang pakialam sa ating bansa. Tingnan ninyo, di ba? Tingnan na lamang ninyo si itong magkapatid na Teves. Di ba? Ilang taon na nagdurusa ang mga kababayan natin sa Negros Oriental sa mga kalupitan, kahayupan ng magkapatid na yan. Bakit ba kahit alam ng lahat na napakarami na nilang pinapatay, sila pa rin ang naluluklok tuwing halalan o sila ang nalalagay sa pwesto? Alam nyo kung bakit? Dahil ho sa pera.
Pera na kayang gawing bulag, pipi, bingi ang sino mang tao na nasisilaw sa pera. Kaya nga unang araw pa lang ni Digongyo sa kanyang pagiging pangulo, inumpisahan niya na agad o inumpisahan na agad niya ang pagnanakaw gamit ang kanyang pagkukunwari at kasinungalingan. Nang sa gayon, dumami pa ng dumami ang kanyang salapi. Para kung sakaling naisin man niya tumakbo sa susunod na halalan o sa ibang posisyon, may pera na naman siyang magagamit para manalo. Sa totoo lang po, dito sa ating bansa, karamihan natatalo ang isang politiko kapag maliit lang, kapag maliit lang ang ipinamumudmud sa mga taong mukhang pera. Kadalasan sa mga nananalo, eh yung namumudmud ng limpak-limpak na salapi. Dahil alam nila na ang pera ang makakapagpanalo sa kanila sa tuwing may eleksyon o tuwing halalan, ang paraan nila ay mag-imbak ng pera sa pamamagitan ng kanilang pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Maraming politikong abusado, maraming politikong magnanakaw, makademonyo ang pag-uugali, pero nananalo pa rin. Tulad ho ng sinabi ko, kaya ho sila nananalo, bagamat sila demonyo ang pag-uugali, dahil ho sa pera. Kaya nga si Digongyo at maging yung mga anak niya, iisa po ang estilo nila, iisa ang galawan nila, iisa ang layunin nila, ang manatili sa posisyon habang buhay at patuloy na makapagpayaman sa pamamagitan po ng kanilang pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Kaya nga kung tayo po ay magigising lamang sa katotohanan at tayo po ay magkakaisa po para pumili ng mga taong may malinis na kalooban, hindi mananakawan ng mga magnanakaw na politiko itong ating bansa. At kung tayo po ay magkakaisa lamang para bantayan ang ating bansa, madali po nating maihahabol ang ating bansa patungo po sa pag-asenso, tulad ng pag-asenso ng ibang bansa. Huwag na po tayo magpasilaw pa sa pera na iminumudmud ng mga politiko, nang hindi na po tayo maloko pa ng mga taong mapagpanggap na Pilipino o makabayan na ang katotohanan naman ay mga maka-China at mga traidor sa ating bansa. Kaya mga kababayan, magising na po tayo. Tama na po na nagtutulog-tulugan tayo sa katotohanan. Hanggat nandiyan po yan, yung mga mag-ama na yan, hanggat nasa gobyerno po yan sila, tingnan nyo na lang ho. Mula doon sila lang po ang lagi nasa posisyon.
Kaya nga po sinisikap nila mangulimbat na mangulimbat sapagkat sa pamamagitan ho ng pera na nakukulimbat nila, mananatili po sila sa pwesto sa pamamagitan po ng pera na meron sila, na nakukulimbat nila. Marami po silang pwedeng gawin para mapagtakpan ang kanilang kataksilan, ang kanilang kahayupan, ang kanilang kademonyuhan sa ating bansa. Kaya muli po, sa ating pong mga taga-suporta, tulad po ng aking sinasabi, dun po sa mga kababayan natin, bago po tayo magtapos, sa may mga kakayahan ho na makatulong sa inyong lingkod, eh meron po tayong GCash. Ito po, doon po sa mga gusto pong tumulong, meron po kasi nagte-text ay nagme-message, nagko-comment, papaano daw makatulong. Tapos, meron din humihingi ho ng bank account. Wala po tayong bank account. No, meron po tayong wala po tayong bank account na binibigay. Meron po tayong binibigay yung ano po natin, GCash po. Yun lamang po ang paraan para ngayon, kung wala po kayong GCash, may kasabihan nga ho tayo, kapag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. Yun lang naman po yun eh. Pero naniniwala po ako na marami pong Pilipino ang kaisa ho natin sa ating pinaglalaban. At sana po, huwag nyo pong i-skip ang ating ads, ano? Sa pamamagitan po ng hindi ninyo pag-skip ng ads ay makakatulong po kayo kahit papano dito po sa ating programa. Kaya muli po, sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.